Hello guys, welcome back to my channel. For today's video, meron tayo dito linsa. Ito. Linsa yung tawag, pero para din siyang gabi kasi ito kasi maliliit lang siya. Madalas kasi yung binibenta sa palengke yung ano, matanda na. So, i-main natin siya. Tatanggalin lang natin yung parang balat niya, yung maliliit, yung nasa ibabaw na balat. Ayun. Turo ko sa inyo guys kung paano ako magtanggal nito. Bali, kailangan natin ng kutsilyo syempre. Nakita nyo ba? Yung ganyan mga balat-balat niya. Linsa yung tawag dito sa amin guys. Pero gabi din naman siya. Kaso ito kasi maliliit lang. Madalas kasi na tinitinda yun sa palengke is yung matatanda na. Then, ika-cut lang natin siya ng paganyan. Tapos yung pinakadahon niya, lang. Pinakadahon niya, ganyan-ganyanin lang natin. Tamang hati-hati lang. Ganun lang kadali.
Nilalamat ko yan. Lalagyan ko ng bigas. Para nakasama na yun. Pero siya wag ano, wala na kaya sa kanin. Pero ang kain na tatlong beses.
So, ito na lahat ng nabalatan ko. Pag naluto ko, mga ano lang to, isang tasa. So, ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga panibagong video. Bye-bye!